twenty-seven, magta twenty-eight po na.
twenty-seven.
Same.
Ba- <laughs> Uh, twenty-seven. So much to achieve. Ano yung uh, goals ni Jema Galanza in the next year?
Oo nga, pa-peak ka pa lang. Pa-peak ka pa lang.
Nagpa-pick pa.
Oh.
Ako, health talagang focus ko kasi swerte ko lang din. Siguro kasi yung Creamline, alam mo, ang daming players na kayang maglaro. So, parang hindi mo kailangan bugbugin yung sarili mo para kailangan mo talagang one hundred percent all the time sa game. So, alam mo yun, swerte lang din na yun nga, buo yung Creamline na kahit na, alam mo, kahit mawala ka sa Oo, yes, yun.
Oo. Share ng share, share ng load.
Tama.
Oo.
Siguro mas focus ako dun sa long term kasi ako medyo mat- inisip ko pa yung tagal ng ilalaro ko. So kung
Mga ten years ka pa.
hindi ko sure, <laughs> pero parang sa ngayon, syempre dahil nga nag-iiba na rin yung yung pananaw ko sa, sa life.
<laughs>
So, nag-iiba din yung gusto kong gawin or naiisip na gawin. Pero ngayon talaga, mas focus lang ako na mas dahan-dahan ako na natututo sa volleyball and ine-enjoy yung bawat ah, moments na nakakasama sila at yung moments sa volleyball.
Masashare mo na ba sa amin yung mga ibang plano na napag-isipan mo?
Oo nga, yung like ano, ano sinasabi mo na iba bang gusto mong gawin?
Hindi ko alam kung ano ba to, kasama ba to sa fa- sa phase ng life ko. Ganyan yan. Talagang madami kang wina-wonder sa life eh, na yun yung hindi ko pa po alam. Kasi talagang tinatanong, ay naano ko pa, i, dinidiscover ko pa po ano, ano pa bang mga kaya ko pang gawin o pwede pang gawin po maliban sa volleyball.
Okay.
Kasi ngayon, um, mahirap din pag yung life mo volleyball eh. Pag minsan na-feel mo na na hindi mo nakuha yung goal mo sa volleyball, sobrang bigat. So, kaya, di ba napapagod ka, yun ang ginagawa mo.
Oo, alam ko yun. Kasi parang ilang buwan. Oo.
So parang ngayon, gusto ko mo, ah, parang i-enjoy, sige, enjoy ko yung volleyball, pero mag-isip na rin ako yung, kumbaga, eh, oo, yun, tama.
Hindi lang ito yung buhay ko. Ay, girl. Mm.